Isang halimaw, mga kababayan. Ah. Good na good na good morning, mga kababayan. Hatak na tayo ng palangre natin. Isang mapapagpalang araw. Sana makadali tayo. Malalim-lalim yung inarihan natin ngayon, mga kababayan. Ah, bigat. Pamundok bato pa lang. Ito na rin. Naabot na rin natin yung palangre. Ah. Ulo. Ah, dali na tayo. Hee, kitiw. Padali tayo ng isa, mga kababayan, oh.
Tanggal na.
Dali. Indong. Lunok. Indong, mga kababayan, oh. Ang laki ng kawil namin pero nahuli pa rin siya. Nuwebe yung kawil namin, mga kababayan, pero huli pa rin yung indong na maliit. Mga kababayan, ano kaya ito? Ah. Isang halimaw, mga kababayan. Napakahalimaw. Ah. Mamaw, mga kababayan. Ah.
Bigat sa buntot.
Ingat sa buntot, mga kababayan. Woo! Grabing laki. Pagi, mga kababayan. Ito, mga kababayan, yung pagi na to, pwede to siyang kainin, hindi naman to siya endangered. Kagaya to ng nahuli namin nung nakaraan, mga kababayan. Yung pagi na to. Kung napanood nyo sa isa naming video, may nahuli rin kami ganito, mga kababayan. Hindi ito siya endangered kasi yung bawal na pagi, mga kababayan, yung ano, saranga. Kung tawagin sa amin. 2, 3. Ah. Paloy. Woo!
Laki.
Grabing mamaw, mga kababayan. Aray. Woo! Grabing laki, mga kababayan.
Gangurog.
Yung pagi na to mga kababayan, hindi siya endangered. Pwede ito siyang hulihin mga kababayan. Yung ipinagbabawal na pagi, yung saranga o mantaris. Hindi ko alam yung tawag sa pagi na to eh, pero yung pagkakaalam ko hindi pa siya endangered. Grabing laki mga kababayan. Kababayan, natapos na natin hatak yung kitang natin. Ito yung nahuli natin mga kababayan, no? Sobrang mamaw na pagi. Grabing hilaan ng mga kababayan. Pero sulit naman dahil na nakuha natin siya. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Thank you for watching mga kababayan. Salamat sa walang sawang suporta. Kuys Dagz.